Doon din manggagaling.
Opo. Ah, pero meron ditong ah, sa, sa forty-eight point five, mayroon three hundred twenty-three na manggagaling sa twenty twenty-four ah, extended validity.
three hundred twenty-four thousand.
three hundred twenty-three thousand, Mister Chair.
Manggagaling saan?
Ah, twenty twenty-four C O B, pero ah, corporate operating budget.
Ano yung C O B? Okay.
We requested and approved by the board for the
Corporate operating. So when, kailan po ba yung anniversary ninyo?
uh, February fourteen, Mister Chair.
Ah, okay. So this event will be held on February fourteen.
Uh, y- yes,
Ah?
uh, year-long cele- celebration.
A year long.
Opo.
It's not one day affair.
Yes po.
So it's going to be a year-long celebration.
Opo.
Okay.
Mister Chair, if
Yes, uh, the chair would like to recognize Doctor Albert Domingo.
Salamat po, Mister Chair. Salamat po, Honorable uh, Suansing. Uh, it's uh, pertinent po that the line of questioning of the Honorable Suansing. And uh, baka ho nagkamali lang ng tingin sa record ang ating F M S, uh, S V P, dahil ang ginawa po ng board, and I was uh, there in the meeting online also, meron pong prinopose na thirty million pesos na i-charge sa twenty twenty-four corporate operating budget. Ang kasama po doon ay uh, sana perforated proposal po ng uh, management, uh, extension of the validity of uh, the twenty twenty-four corporate operating budget to include uh, thirty million pesos para bumili ng perforated mesh sticker, tote bag, anniversary shirt, marketing shirt, jacket, kut- katsa bag, button pins, and stamps. Ang ginawa po ng board, tinanggal lahat except yung stamps. So from thirty million, ang ginawa, hindi pumayag yung board, alinsunod na rin sa directive ng Pangulo na maging uh, austere muna tayo sa mga measures natin. I, I think this is the postage stamps po to eh, postage stamps. So three hundred twenty-three thousand pesos only from thirty million. And then yung binabanggit po ni uh, Mister Limsiaco, Mister Chair, sa uh, twenty twenty-five corporate operating budget, wala pa hong approval yung board kung ano po yung bibilhin. So they will still have to propose it as is proper uh, for the board to evaluate. And as you saw, Mister Chair, Honorable Suansing, sa behavior ng board, yung thirty million talagang tinaga, binaba to three hundred twenty-three thousand for postage stamps only.
Thank you.
Mister Chair, just to clarify uh, with A S E C po, um, does that mean, A S E C, sa pagkakaintindi niyo po doon po sa meeting na dinaluhan niyo, um, posible po na humigit pa doon sa forty-eight point five million pesos yung gagastusin para po sa thirtieth, thirtieth anniversary celebration?
Sa meeting po kagabi, Honorable Chair, uh, Honorable Suansing, uh, hindi po. Hanggang three hundred twenty-three thousand pesos lang po para sa stamps as of the meeting last night.
Okay. Y- yun lang, Mister Chair. Siguro po, uh, Mister Chair, yun lang. Um, I brought this to the fore during today's conversation kasi po tulad nga po na sinabi ni Congressman Acop, uh, meron pong perception na ito pong pagtanggal ng subsidiya para po sa PhilHealth ay posible pong uh, maging hadlang doon po sa pagbibigay ng PhilHealth ng mga benepisyo para po sa mga Pilipino. I think, Mister Chair, yun siguro yung biggest misconception na gusto po nating linawin dito sa komite na ito, na hindi po kulang, hindi po naghihikahos sa pera sa kasalukuyan ang PhilHealth. Tulad po ng ating napag-usapan kanina, meron pong tinatayang seven hundred billion pesos na cash reserves ang PhilHealth. At siguro po, isa po sa mga testamento nito, um, yun pong binilang natin, kinompute po natin nila Cong Stella, na marami din po sila, bukod pa dito sa reserves, marami silang um, corporate budget na gumagalaw din. So siguro po in terms of operating expenses, Mister Chair, siguro po itong pagtanggal ng subsidiya ay hindi din po makakahadlang sa operasyon ng PhilHealth. Um, wala, hindi po ito makakahadlang doon po sa abilidad ng PhilHealth na magpatuloy sa pag, um, paggalaw doon po sa kanilang kinakailangan. At higit sa lahat, Mister Chair, hindi po maapektuhan nito ang coverage o ang pagbibigay ng benepisyo sa mga um, benepisyaryo po ng PhilHealth. So siguro yun lang, Mister Chair. Um, I want to use this as a case in point just to show na hindi po cash trap, hindi po kulang sa pera ang PhilHealth. Dahil kung meron po sila na propose noong una na one hundred thirty-seven point eight million pesos na kaya nilang ilabas um, para po sa kanilang thirtieth anniversary celebration, meron po silang panghuhugutan um, para po sa kanilang mga pangangailangan, para po sa kanilang operasyon. Siguro, Mister Chair, the reason why I wanted to highlight this number as well is gusto ko po siyang ma-translate kung ilang libong tao na sana yung makakabenepisyo dito po sa pera na ito. Um, gamitin po natin na basehan yung one hundred thirty-seven point eight million na yon. Pwede na po sanang makapagbigay ng benepisyo sa forty-six thousand na mga indirect um, beneficiaries nila or indirect premium beneficiaries nila. O di kaya kung yung senior citizens po na tumatanggap ng five thousand pesos na premium, katumbas po nun ay higit twenty-seven thousand five hundred na mga senior citizens na makakatanggap ng premium. Siguro that's the scale and the magnitude we're looking at, uh, Mister Chair. So yun lang po, paulit-ulit po natin yon, Mister Chair, na sinabi sa kahabaan po ng anim na oras na nag-, pag-, pagdinig po natin ngayong araw na uulitin po natin, Ang pagtanggal po ng subsidiya sa PhilHealth ay hindi po makakaapekto sa abilidad ng PhilHealth na magbigay ng mga benepisyo sa atin pong mga pasyente. Hindi po nito maapektuhan ang abilidad ng mga pasyente na nasa mga ospital na makakuha po ng kanilang mga PhilHealth benefits. Kaya yun lang po, Mister Chair. Ah, maraming maraming salamat po.
Mister Chair.
Thank you, Mister Ledesma. You recognize.
Uh, thank you, Mister Chair. And again, um, <laughs> again, again, maraming salamat, ma'am, for, for bringing that up, no? Um, uh, I, I cannot, I cannot overemphasize and just reiterate that uh, starting today po, uh, you will see it, no? Um, the way the money uh, of the corporation, no, the way it will be used, we will be very austere. We will really be very simple, no? And nothing, nothing like this will ever come out again, no? And so I think I, I see this as a, I see this as a blessing in disguise, no? Kasi lumabas to, lumabas ito, and in fact, I already spoke to C O O, no? Um, we will see to it, no, from here on in that um, we have to be careful, no? We have to be cognizant. We have to be, we have to, um, to know for a fact that people will see paano ginagastosan ng PhilHealth yung pera. So kailangan maingat na maingat po kami. And like I said, as president and as vice chairman of the board, I will personally see to it. Hindi, na, hindi, nothing will come close to this happening again po. Maraming salamat po.
Thank you, Mister Chair. And uh, Mister Chair, if I may respond very quickly lang po.
Yes, please.
Um, I hope, Mister Chair, that um, thank you, President Mandy, for that assurance. Um, pero sana po, apart from looking at ways to um, implement austerity measures in these sorts of expenditures, uulitin ko lang po yung isa din sa mga kahilingan ng aking mga kasamahan um, dito po sa Kongreso na sana po pag-aralin, pag-aralan po ng PhilHealth kung papaano po mas mabuti na magamit yung pong excess ref- yung fund reserves po na meron ang PhilHealth para po mapataas yung coverage. Ibig sabihin po, mapataas yung halaga na pwede po nating ma-cover o mabigay bilang benepisyo sa ating pong mga pasyente, sa mga pinaka nangangailangan. At mapag-aralan po natin yung um, ah, papaano po natin ma-expand yung coverage in terms of the types of diseases po. Kung ano pa yung mga pwedeng mm, saklawin ng mga ng mga sakit. At, um, at Mister Chair, kung pwede rin sanang pag-aralan din ng PhilHealth, dalawa, tatlo po kasi yung napag-usapan, taasan po yung halaga ng benepisyo, um, ah, mas laparan po yung coverage ng mga sakit. At yung pangatlo po, kung pwede po mapag-aralan, kung pwedeng magkaroon po ng moratorium um, doon po sa mga rates. Um, at ah, yun lang po, Mister Chair, um, dahil po sa kahabaan po ng ating um, hearing, yun lang naman po yung paulit-ulit po naming hinihiling sa PhilHealth na dahil po alam na natin ngayon na meron po tayong seven hundred billion pesos na excess funds sa bahagi po ng PhilHealth, papaano natin ngayon magagamit ng tama? At papaano po natin magagamit ito para matulungan po yung mga may sakit po natin ng mga pasyente. Maraming maraming salamat po, Mister Chair, at maraming salamat po sa ating po mga panauhin galing sa PhilHealth.
Duly noted, Mister Chair.
Thank you. Uh, with that, uh, may I know if uh, there are still other members? Wala na siguro. Do I hear a motion?
Mister Chair, may I move that, may I move that we adjourn the hearing for this, uh, for today.
Congressman Acop?
So move, Mister Chair.
Is there- Okay, duly seconded.
I second the motion, Mister Chair.
Is there any objection? Hearing none, the motion is carried.